Nag-rolling na.
Wow. Mal- malinis.
Kumusta na kayo, Kuya Kerby?
Ayun.
Nasa? Ayan, ayan mo lang. Sige. Hindi niya alam yan, oh. Ang lalim ng iniisip niya. Hindi niya alam na may huminto sa ano. Ibig sabihin, malalim ang iniisip niya. Wait lang. Diyan ka lang.
Wala amoy. Ano yan ang itsura niya?
Ah!
<laughs>
<laughs>
Mm.
Kuha po upuan.
Hindi, okay lang.
Hmm.
Okay na ako, masaya na ako makita ka masaya. Kumusta yung, ano, kumusta yung buhay mo?
Ayos naman po. Okay lang naman po.
Mag-hello ka sa mga kaTechRam natin.
Hello po, kaTechRam. Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayo?
Hindi ka nagpapagupit.
Hindi nga po ako nagpapagupit. Ah, inani. Hello po, hello po. Hi. Hello po sa inyo. Um, aray. Mangi!
Oo.
Kamusta po?
Okay lang. Ang lalim ng iniisip mo.
Hindi ah! Masaya nga po, ma. Kasi nandito naman po kayo eh.
<laughs>
Wala po iniisip na hindi maganda. Nandito po ako, kasama ko po kayo ngayon.
Hindi, kanina, ang lalim ng iniisip mo. Huminto kami, hindi mo kami, wala kang napansin.
Ah? Buti nandiyan po kayo, ano? Tingnan ko lang daw, ba't ganyan? Naka-wet dog ko.
Ano, kumusta? Na, naninigarilyo ka pa rin ba?
Ayan. Hindi. Tagal na.
Hindi na.
Oo.
Yung drugs?
Hindi!
Wala na.
Hindi! Andito ako sa bahay, kumakain lang ako, nakahiga ako, tulog ako, papahinga ako, nagpapa-kondisyon ako. Papatino ako ng isip.
Congratulations. Bakit?
Wala na ako.
May ano ka na?
Ah?
May girlfriend ka na?
Wala nga.
Ba't naghahanap ka ba ba?
Siyempre.
Naghahanap ka rin. Ano ibig sabihin? Lumalabas ka pa rin?
Hindi. Iisip lang ako kung saan ako magkakaroon ng girlfriend.
Hmm.
Sakop ko.
Kumain ka na?
Ah!
Kumain ka na?
Hindi pa.
Ba't di ka pa kumakain?
Hindi pa ako natutuloy.
Ah. Okay. Mike ito, Mike. Kumusta si ano, si mama mo? Tumatawag ba si mama mo?
Hindi, hindi po nakausap.
Hmm. Maganda.
Hello po! Hi! Hello po! Hello po sa inyo, kaTechRam. Kamusta po kayo?
Si mama mo natawag ba?
God bless po.
Si mama mo? Nangangamusta na?
Hindi, hindi ko po nakausap si mami.
Hmm.
Eh, ewan ko saan niya kung ano ginagawa niya. Ewan ko po nasan siya.
Hmm.
Kayo po, kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Mag, kumain na po ba kayo? Mm, kumain na!
Hindi pa.
Lakas niya, gade.
Ah, lutuan pala to.
Ah, po, pugon po yun. Eh, nakita niyo na, ano, malinis na po yun.
Pugon pala.
Galing nga po ng kapatid ko, nilinis niya yun.
Oh, bakit kaya lininis?
Ah, gusto niya pong mali- linisin eh. Ang dami ng kahoy dyan eh, hindi yan eh.
Pugon pala. Pugon pala to kaTechRam. Pugon.
Pugon po, po.
Pugon. Pugon. Ano ba linuluto dito dati?
Chicharon.
Chicharon. Balik natin kaya si chicharon. Ah, magluto tayo ng chicharon. Magbenta ka dyan sa harap.
<laughs> Hindi. Eh, pugon niya dati, tapos may malaking kahoy, ganun. Malayong pugon, malayong pugon niya.
Puro kakape. Anong plano na? May plano ka na?
Kumusta po kayo dun? May bago po ang kasama.
Mm.
Sa mission? Ang Tatay Freddy, andun. Ano ginagawa? Kamusta po siya? No.
Okay naman.
Kamusta po si Tatay Freddy? Ah, okay naman po.
Kinakamusta ka?
Eh, ano po yung ginagawa niya? Ah, bukod po doon sa, ano po ba siya sa Promised Land? No?
Mm.
Nasa Promised Land po siya?
May ginagawa sila doon.
Ano ba ginagawa nila? Yung likod doon, yung likod doon. Eh, may, ma may manok po ba? Meron manok?
Mm.
Eh, gulay. Hala.
Meron din.
Yung nag, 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 nag-farm po kayo ng ano, nag-araro ba yun? Meron po, meron po yung tanim?
Kalma ka lang. Huwag kang ano, na, na, na,
Meron po ba kayong tanim na ano, gulay doon?
mm, kalabasa.
Meron? Ta tanim, ah, kalabasa.
Ok, uh, kalabasa, okra, talong, uh, patola,
Pumpkin, squash. Hmm. Eh, hindi. Kalabasa to lang ba?
uh, ano pa ba?
Mm, yun, mga gulay. Kamatis, ganun.
Dami, ang dami.
Mm.
Nai-ano niyo po yun, naipa, naitanim niyo po dun yun.
Oo.
Ang dami naman. Basta ganun po, gulay.
Gulay. Di ba ayaw mo naman ng gulay?
Ang dami na. Eh, nag, nagtanim na, hindi, kumakain po. Gusto ko rin po nun. Ah, may manok po kayo doon?
Manok, marami. Manok, bibe.
Manok bibe?
Tsaka yung goose.
Ano, yung parang pato.
Uh, goose, ano ba? Peking duck pala.
Peking duck, Peking duck.
Oo. Ang laki pala ng Peking duck eh, no?
Hmm.
Mm.
Nakaganyang alaad.
Oh, nasa ano pala yun? Nasa five kilos pala ang laman nun.
Hmm.
Tapos yung ano naman, yung goose naman, yun yung gusto ko din. Ano ba sa Tagalog ng goose, Kuya August?
May mahina.
Gansa. Maganda rin yung gansa.
May.
Ang linis na oh. Bakit kaya lininis, Kuya, ano? Hanggang dito pa yun sa inyo, di ba?
Ah, po.
Hmm. Hanggang doon yun sa kanila kaTechRam mo.
Dudutit. Ah, po. Mga ilang poste yun eh. Doon. Three.
Oh.
Ganun.
Ang mahalaga, hindi ka na nagda-drugs.
Hmm.
Totoo yan, ha?
Hindi ah, hindi po.
Yung sigarilyo, kailan mo pa na... Akala ko na naninigarilyo ka pa rin.
Di ako masarap ang manigarilyo, tsaka ano. Nanigarilyo ako, nakikita mo, yun lang. Eh ngayon, talagang ano eh.
Hininto mo na. Bakit?
Pag tense na lang ako. Pero yung sigarilyo, yung sigarilyong na, na, nasa isip ko.
Hmm. Ano ba yung sigarilyong nasa isip ko? Iba pa ba yung sigarilyong nasa isip ko tsaka nasa isip mo?
Hindi!
Hmm.
Hindi na ako, hindi na ako naninigarilyo.
Ba't di ka nag, ano, nagsishave? Yung binili ko, hindi mo ginagamit.
Ah, di ko po nagagamit eh.
Uh. Saan ka galing? Nakabihis ka? Umalis ka ba kahapon?
Sa bahay lang.
No. Ganyan ka? Ganyan ka ba araw-araw? Ganyan ang bihis mo? Hmm. Maganda, malinis.
Nga po. Nana po sa akin sa yung manigarilyo, di po, di ako nagiging ano dun. Sigarilyo.
Ha?
Sigarilyo.
Hmm.
Wala na po sa akin sa yung sigarilyo. Di po maganda manigarilyo, tsaka hindi naman masarap Marlboro. Dalawang, dalawang class nga yun eh.
Ah. Kailan ka pa hindi naninigarilyo?
Tagal na po. Di kasi, di kasi, di, di na kasi masarap. Wala na sa ano ko yung manigarilyo.
Hmm. Or wala ka lang pambili?
Tense, kung tense na lang ako, hindi. Meron po akong pambili, hindi lang ako bumibili.
Hmm, sino nagbibigay si sino nagbibigay ng pambili sa'yo?
Tense na lang, grabe yung ano eh. Dahil kung ano. May pera po ako, sarili kong pera. Kaso wala na akong nag...
Mm, sa saan galing?
Ah, saan nga ba galing yung pera ko? Hindi ko po alam eh. Nakalimutan ko na.
Hindi eh, sa magkano pera mo? Yan, yung pera mo?
Ay, si Kuya oh.
Yan, ayan pala. Tignan mo si ano. <laughs> Nahiya siya. Mag-aasawa na ba si Kuya Kate?
Hindi ko po alam.
Kumusta kaya sila ni ate?
Ah, sa Japan po eh.
Ah, bumalik na.
Hmm, agad. Nandun po agad sa Japan.
Hmm, okey. Bumalik na ng Japan si ate. Di ko man na, di man natin na-meet ng ano. Di man tayo nakakain sa labas eh, no? Kasama siya.
Si Kuya po. Ay, ah, ah, po, po.
Hindi si ate, yung asawa niya.
Eh, mad- minsan lang po na-uwi.
Hmm. Magkwento ka naman, anong nangyayari dyan?
Hello po sa inyo. Maayos naman po kami. Magkakapatid dito. Huwag po kayong mag-alala.
Si Bunso, mag-aasawa na ba si Bunso din?
May girlfriend po siya eh. Alin katrabaho po.
Hmm. Masaya ako na nakita kang malinis. Hindi ka na talaga nalibot.
Hmm. Hanggang saan ko po ano.
Okay. Ano bang, anong oras darating si Bunso?
Ewan ko lang po sa kanya.
Mamayang gabi o hapon?
Baka hapon.
Hmm. Kamusta yung samahan nyo ngayon?
Ayos naman po.
Hmm. Nagmumurahan pa rin pa ba kayo?
Hindi, hindi po kami nag-aaway.
Wala na yung away.
Hmm.
Okay. Maganda, wala nang away. Wala nang umiinit yung ulo.
Naraw.
Sino yun?
Ah, hindi, hindi na po kami gaga, hindi naman po, po kami nag-aano.
Hmm. Tara, dun tayo.
Parang pumogi ka.
Siyempre po.
Hmm.
Pumogi siya, bumilog, gumandang lalaki.
Oo, bumilog.
Di ba talaga nagagawa nung pagka pumapasyal ka kay Ate Mary, no?
Hindi, wala na siya.
Ah, wala na.
Nakaalis na siya. Nag, nasa ano na siya?
Alam, ah,
Singapore, ah, uh, saan ba yun? Korea, Singapore.
alam mo nang umalis si Ate Mary. Di ba, di ka ba, di ba siya nagpaalam sa'yo?
Totoo, nag-ibang bansa si Mary. Mary Chris?
Hmm.
Ah, ba't ang bilis ng pagkakaalis niya, eh, nag-aaral siya.
Nagpaalam siya. Mm.
Sir, natatay na naman ako. Excuse me muna. Ah, bakit ba ganun yung ano na yun?
<laughs> Ano ba yun? <laughs> Pabalita ka na. Kumusta sila, kuya?
Ah, si Ch- Kuya Kate, si Kuya Choi.
Mm.
Ah, maayos naman po sa trabaho nila, tuloy-tuloy po sa trabaho nila.
Mm.
Maganda naman po yung pagkatrabaho nila.
Mm.
Um, tuloy pa rin po.
Ah, tignan natin muna yung loob.
Hindi ko alam sa...
Tignan ko lang yung loob.
Di ako nakapaglinis eh.
Okay lang. Tignan ko kung gaano kayo kalinis sa bahay ngayon muna. Tignan natin. Tara. Sabi mo gusto mong pumasok, Kuya Darius. Ang tanong, ba't di ka nakapaglinis?
Eh, di po ako nakapaglinis eh.
Oh no!
Bakit po? Eh, ako lang po si tao dito sa bahay namin.
Sabi, eh, sabi mo hindi ka nakakapaglinis.
Ay, sorry.
Malinis naman ah. Hmm. Ganyan naman sila kaTechRam mo. Malinis naman sila. Ang sabi lang niya yung walis. Ah! <laughs>
Flow, flow.
Lan.
<laughs> Ah, po.
Mm-hmm. Tumabling. Hindi, gusto ko munang ikot.
Lala.
Ganito sila kalinis kaTechRam mo. Malinis naman ho sila. Oh. Kaya lang ito, hindi lang napunas. Oh, parang ang tagal niya nang di ginagamit ah. Ang ganda nitong ating uh, ano, design dito sa ano. Ano to, dumating na pala yung ano, si Electric Cooperative. Magkano ang bill? six hundred. Okay, ito, malinis. Oh, ba't may babae dyan?
Wala, hindi, wala. Hindi naman po.
Oh, ba't di nakasabit, Kuya Gos?
Ha?
Ayusin yung ano, para... Paano ka mag-aasawa niyan? Yan lang, hindi mo maayos.
Hindi na aangir.
Hmm. Oh, nandito pa yung, ano ba to? Kailan ba to nabili? Sinong bumili sa'yo?
Bigay, eh, pera niya yun. Gamit niya, gamit niyo po yun eh.
Nagaling pa ba sa bahay ito?
Baka. Opo, yata. Siguro.
Hmm, baka ano lang. Um, okay, tignan natin.
Wala nang laman. Oo.
Ano? Tignan mo sa loob.
Eh, wala, wala po kami pera. Wala po kami lalagay. Ngayon, nag, ano siya.
Hmm.
Lobat. Bumig na.
Low but. Okay, okay lang. Dito. Hmm.
Malinis. Ah, yung stock, eh, grabe oh, ang tipid nila. Ang tagal na nito.
Mm.
Nung unang-unang ano pa natin dito kaTechRam oh. Ba't di kayo nagsasabon?
Sa sabon.
Unang-unang mga sabon pa to ah.
Mm. Eh, nabawas na. One.
Ah, mano naman sila, tinitipid talaga nila yung mga natitirang ano.
Bar soap lang, no?
Oh. Tapos, ayun, meron pang isa, dalawa. Baka hindi ka nagtututbrush. Patingin ngipin mo. Pakita mo sa kanila. Mm. Oh. Matipid ka yata sa ano ngayon.
Anong asukal eh.
<laughs> Hindi niya ma, hindi niya maano. So, asukal. O nga pala, nandun yung grocery niyo sa sasakyan.
Bigas.
Meron din, siyempre.
Sige. Thank you po ah.
Welcome. Oh. Ah, wala na talaga.
Daddy room. Hmm.
Kailan pa wala?
Ngayon lang.
Nakapagsaing ka ba?
Nasa isang kaldero.
Nasaan?
Ano no? Ano, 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 ano po?
O, dito naman tayo. Yo, pinasok mo yung tsinelas mo.
Ito na lang oh.
Hmm. Wait lang, pakita natin.
In the last time. Ito.
Ito natitira nilang bigas. Tapos, ano tong linuto mo dito?
Ah, uh, sinampalukan.
Mainit na tubig. Ah.
Sinampalukan, sinampalukan.
Oh, kailan to?
Ah, uh, gabi. That's is like it's good.
Ah, sinong nagluto?
Um, ako.
Ito, ano to?
Sinangags.
Sino nagsinangag?
Ako.
Ang ganda ng pagkakasinangag.
Fried rice. Brown. Natawag siyang brown rice.
Ah, sino bumiling brown rice?
Hindi, para siyang ano, brown rice.
Ah, linagyan mo toyo.
Uh,
Hmm. Pwede ba amoy?
brown rice.
Linagyan mo ba ng bawang to?
Hindi, opo, opo. Garlic.
Ah, takpan mo na, baka magkadumi.
Wait. Ah... Uh,
Nag-uutal-utal ka na naman, hindi ba? Sabi na, linawin ko lang to, sabi kasi nila pag nag-uutal, nakapag-drugs.
hindi.
Hmm. Hmm.
Huwag niyo po ako inaano nagda-drugs. Nasa, nasa camera po tayo. Hindi po ako nagda-drugs.
Hindi kasi daw pagka nag-uutal-utal, nagda-drugs.
Ah.
Totoo, hindi ka nag-drugs.
Hindi.
Hmm. Kahapon lang.
Opo.
Ha?
Kahapon?
Oo.
Hindi ah.
Makalawa.
Hindi.
Kailan?
Yung totoo.
Ano ba, ano naman, ano ba naman kayo? Hindi nga po.
Kailan nga?
Matagal na, matagal na, matagal na. Mga sampung taon eh, matagal po ba yun?
Ah, okay. Ba't kasi na parang utal-utal ka?
Hindi ah.
Natetense ka ba? Okay lang, magkakain na kami.
Wala nga po kami laman sa rep. May pagkain po ba kayo?
Hindi, yun. Oh, yung tuna na lang. Pwede na yun.
Wala po akong maipapakain sa inyo. Ito may sinain ko, pwede po sa inyo to.
Mm.
Lalabas ko po yung lamesa or wag na.
Hindi, doon na lang tayo.
Wow, ang dami.
Kunin mo yung isang bigas. Kunin mo. Ah, ito, ito na lang daw. Ah, kuha ka ng isang bigas. Ito yung...
Box! Isang box po.
Ah. Mm.
Bigas. Kuha po akong bigas.
Oo.
Ara!
Kung kaya mong buhatin yung ano, isang buhatan, sa'yo na.
Ah! Aray. Ah! <laughs> Saan lalagay? Tabi, tabi. Saan yung ilagay po dito?
Ano yan?
Lalagay ko po dito.
Super...
Aray.
Super sinandomeng yan. Mm-hmm.
Totoo?
Oh, super... Anong tawag? Dinorado pala. Super dinorado. O, ayusin mo na lang itong ano. Hindi ka na nakakapunas ng ano.
Ah, isa pa po. Linisin ko lang po, eh, gagamit po ng mesa eh.
Sige.
Saan po tayo kakain? Sa harap.
Yan. Yan lang.
Dito lang po.
Mm.
Ano, sa harap eh.
O, do, o doon na lang sa table mong maganda.
Sa, sa harap po, ano?
Hindi, doon.
Eh, madumi po dun eh. Ito, malinis.
Mm.
Ano tayo kakain? Doon na lang.
Dito nga sa maganda mong table.
Sige. Kaso,
Sakto. Apat tayo. Chef, Chef Kirby. Nagluto po siya ng
okay. Okay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Play ka.
Eh, um, Lord, thank you po sa biyaya po kami kakain sa araw na po na itong pagkasaluhan po namin. Kasama po sila. Maraming salamat po sa inyong uh, gabay po. At tiwalang pagmamahal niyo po, Panginoon. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Amen.
Amen. Ano to, biglang, ano to, biglang kain kila Kuya Kerby. Kuya Darius, dito na. Huwag mo sabihin hindi ka nakain.
Ala po yung tubig. Paano po yung tubig niyo?
Hindi meron.
Naku, ang sarap ng kain.
Oh, tagay muna tayo.
Ah!
<laughs> Tapos ako na eh.
Oh, oh, huwag na muna.
Nabuksan na raw.
Ayan. Pagbigyan mo na ako.
Kulang na ito.
Ayan.
Kote.
Cheers.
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 Oh.
Sige, kulang na ito.
Kain po
Kain.
Kain mo tayo!
tayo. Ito yung mas... Mm-mm. Grabe naman ah. Mm-hmm.
Hinigop na lahat. Wala nang tinira. Ayun pa.
Hindi ka magra-rice pala, Kuya Darius.
Konti lang po.
Namiss mo ba yung ano? Sabay-sabay tayong kumain ganito?
Aba, aba.
Mm. Thank you, Lord, for this wonderful and delicious food. Mm-hmm.
Ah, maganda yung lalagyan ng tubig. Maganda yung lalagyan ng tubig niya.
Malakas lang ako sa tubig, Kuya August.